Ayan. Hello guys. Aon po kami sa Hello, tatlong cross. <culiar�> <yeah. NOISE laughs> <laughs> Doon kami kayo <Myan> sa ahon. Uh, no? Tatlong cross. <groans> Ang tatlong cross. Ang tatlong cross.

Guys, mm -hmm. okay, so, grabe na kapag dumahon. Salulu. Guys, may salulu. Bali ka lamig. Makas. Diretso ulit kami lakad, guys. Ayun. Malapit oh na kami sa, sa oh, one port. One port na. Malapit na tayo. Ah, Naka uh, 1.5 na tayo. Oh, one port pa lang kami. Ah, oh, wala pa. Oh, tunak, Dito pa lang kami guys. Oh. Ang lahat may... Hmm. Ano, doon, may pa kami, Mayroon. pahon. Sa taas yata. Meron? <laughs> Kahit sino mo, may hilo.

akala ko bagay video. Oh? Picture. Akala <laughs> oh. ko bagay. Ay. sa video. Ha. Ay pala. Okay. Dito ka, dito isa no. Yeah. cross. Nakamingi. ay Balik init guys.